Hi po! Alam na alam talaga ng asawa ko kung saan niya ako dadalhin. Alam niya, gustong gusto kong tumitingin ng mga ganito. Yan, window, window. Wala munang shopping. Tignan muna natin mga presyo. Diba? Tapos, ipon muna tayo. Di ba nakakawala ng stress? Ang gaganda kasi. At para updated tayo kung magkano ang presyo nila. Ngayon lang to, Sunday kasi ngayon. Ano ba ngayon? March thirty, twenty twenty-five. Yan, ang mga mahihilig sa mga relo. Dito na tayo sa mga bags. Yan. Tululaway lang ako dyan. <laughs> Napakalaki rin ng store na to. Dito to sa ano eh, sa Hachioji. Matagal na rin kami hindi nakapunta dito. Yan. Kaya lang, hindi ko na masyadong nalibot lahat. Yung nasa gitna, ang dami pang mga branded doon. Hindi ko na na-videohan kasi alam niyo na si, si Hubby, mainipin. Kaya buong palibot lang ang nai, na-videohan ko. Yung sa gitna, hindi ko na naisama. Pero nag-enjoy naman kayo, di ba? Yan o, yan, yan yung mga nasa gitna na yan. Iba-ibang mga brands. Super gaganda. Eto na tayo, dito na tayo sa mga L V. Yung mga L V lovers. Go, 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 go na kayo dito. Napakarami. At syempre, hindi mawawala ang inyong lingkod. Selfie kami ni, ni Hubby dyan. Wait ko siya kasi busy, busy, busy siya sa katitingin din. Kala mo bibili. <laughs> Na, pero naiinip na yan. Sabi ko nga sa kanya, umupo muna siya dun sa labas. Kasi may upuan ba doon? Siguro alam na alam ng mga tindahan dito na pag mga husband ang kasama, mga naiinip. Kaya meron talaga silang sofa doon. Eto, ayan yung sa, sa gitna, sa gitna yata ito nakuhanan ko. Oh, sa gilid din siya kaya mabilis kong na-videohan.
All these are Christian Dior and then Prada.
Right.
Big letters like she liked.
Nag-stop yung tugtog kaya hindi ko kinat yung pagsasalita ni, ni Afam. Ay ngayon, ayan, may tugtog na naman tayo kaya kailangan na naman natin i-mute. O, diba ang gaganda? May Celine pa dyan. Ayan yung Celine. Mm. Beige color. Tingin muna kayo. Tingin-tingin. Libre lang naman. Miro-miro tada yan. <laughs> Cute kasi. Oh. Mapapabili ka. Ay, alam niyo pala, ang dami palang mga foreigners. Foreigners dito kasi mga, mga yung mga nagta-travel, di ba? Kaya natingin din sila ng mga, mga souvenir, souvenir nilang mabibili. Tapos meron pa nga nagko-call, video call sila para ito ba yung gusto mo? Ayan. Mga ibang lahi, hindi ko maintindihan. Pero syempre, ang dami ring mga Pilipina, di ba? Isa na tayo sa mga mahihilig sa mga branded. Ito palang Chanel Classic Fluff Bag. Tingnan nyo, mas mahal pa yung twenty-three centimeter kaysa dito sa mas malaki na twenty-five centimeter. Sabagay, mostly pag maliit, mas mahal. Pero kasi yung twenty-five centimeter, hindi na masyadong maganda yung chain niya, hindi na masyadong gold. Oo. Ang dami ah. Palawit. <laughs> Ang dami. Siguro. Ito pa. <laughs> Siya. <laughs> Japan mahilig sa palawit. Sugoi.
Oh, si Stitch nahulog. Ang dami. Oh. Ang ganda na siya. Meron siyang ribbon. Si Minnie Mouse, ang laki. Oh. Huh?
<clears throat> Weird.
Why weird? Oh, there's a big pig. A pig and a big Anpanman there.
Big Anpanman.
Yeah. Dinosaur. You can use those like a sleeping pillow, ne? How much?
Doesn't say. I think his price used to be here.
It's it's there in the, maybe there's a sign of the yellow.
Oh, well, it says yellow, so whatever yellow price is.
Pikachu.
Let's see if I can find a guide.
You got what?
Says what yellow means.
Ito ang laki.
Yellow, three thirty.
One, one thousand three hundred. That's cheap. Oh, ang laki oh. Look at this.
Big Anpanman is eleven thousand.
eleven thousand? Anpanman? This one cheaper. eight thousand yen. And five thousand.
Yeah, it is cheaper than that.
More bigger, I think. Yeah.
All right, go up one.
<laughs> すごいね。
Bunch of kids back on that table too.
Dito naman kami sa third floor. Nag-check-check. Ayan, dahil sa sobrang tagal ko na, nainip na nga talaga yung amo ko. <laughs> Pero naikot niya na yan ng mabilis kaysa sa akin. Tapos sabi niya, wala namang maganda dito. Kaya kailangan na namin umalis. Plus, dahil gutom na rin kami. Nagutom na ng, anong oras na ba to? Alas dos na yata ito. Ay, ako lang palang nagutom. Siya hindi pa kasi sabi niya, may pupuntahan pa raw kami.
That hat is nice.
Ayan. Kaya diyan ko nakita ito. Ang mura lang kasi.
Yeah. What kind of bag is that?
Hermes.
Hermes. Ermagerd. Nice, nice.
Pero magkatabi lang din naman to. Konting lakad lang, nandito ka na. Ayan. Binili ko na rin. Tapos dito yung parang kikiluhin mo lahat yata yung mga damit. Eh, talagang nagutom na ako. Sabi ko, halika na. Alis na tayo.
Little ramen spoon above your head there. That's so cute. Little ramen shop. Are you gonna do the work? It says fifteen.
sixteen.
It says sixteen?
And it's two.
Ah. Arigato. Oh, Yokata, the ramen's not huge. <laughs>
Oh, I didn't know it's big like this.
But the rice is huge.
Oh my, oh my. Dozo. Mm-hmm.
I just get back from a little bit of shopping there. Had to stop by and see a new recycle center that we haven't went to in a while. Not new, but we haven't been there a while. And we ran across this here Hermes.
What?
Hermes. It's not a Hermes?
<laughs> I don't know how to pronounce. <laughs> Hermes?
Hermes. Oh.
Ara, medyo maano siya, oh.
It's got an H. I thought it was Hermes.
Tap, lilinisin namin. Shinine na nga niya, oh. Nag, tapos yung likuran.
I think it's a lunch bag.
No.
No, not a lunch bag?
Tingnan niyo. Yung,
Bento box?
yung nagbenta nito, hindi man lang nilinis dun sa ano.
Bought one?
Tingnan niyo, oh. Tapos nakita namin siya dun sa isang store. It's twenty-two thousand yun, I think.
twenty-two thousand?
Tapos nabili lang namin siya ng how much?
That's an expensive bought one.
<laughs> No, this one six thousand yen.
six thousand yen, which is about fifty dollars.
Tingnan dumi, oh. Oh.
But it needs a bath.
Pero original siya. May mga tatak pa yung loob. Sa loob ng name niya. Malalaman mo ano yung so nice, di ba?
Oh, it's lovely, yes.
<laughs> Lilinisin namin. Before and after.
This is the before.
This is the before.
And then later, Hermes gets a bath.
<laughs> Parang, <laughs> parang that's a, that's a sick, huh? <laughs> Ay, paano ba pag-pronounce nun? How to pronounce? Sige, ito. Madilaw din, di ba?
Everybody says Hermes.
Yes.
I call it Hermes.
Ang ganda kasi ng size niya. Can you hold this, my love? I will do the size. So, centimeter is twenty-nine.
twenty-nine by
Mm-hmm. twenty-nine by twenty. twenty-one.
twenty-one by twenty-nine.
Hmm.
How thick?
Maraming malalaman to. Mukhang mat ano siya. Dito. Mga seven.
Seven.
Tignan niyo yung nagbenta. Napakadumi, oh, diba?
Di ba?
Somebody who sell, who sell this uh, didn't have time to, to wash it. Siguro ano,
Somebody was lazy.
or, you know, I don't know. <laughs> So fancy, pati yung ano niya, oh. You can see the name.
Hermes Paris.
Diba?
Clear na clear yung water natin. Tapos, bababad na natin siya. No. Hindi pa man maitim na agad yung ano, yung tubig.